Alam niyo ba? Ito, wala itong halong biro ah. Wala rin itong kung ano mang mga kaburchi-burchi dyan ng... Ako, hindi ko na alam kung yung gagawin ko. Talagang inis na inis na ako. Kayo, kayo mga babae. No? Hindi naman siguro lahat. Pero sa mga babaeng ang kapal-kapal ng mga mukha nyo. Ha? Kami mga lalaki, nagtatrabaho kami ng maayos. Nagigising kami ng umaga. Umuwi kami ng gabi. Nag-overtime pa. Tapos, pagdating dito sa bahay, kami pa yung gagawa ng gawaing bahay? Ha? Hindi nyo ba nakikita yung kakapal ng mga mukha nyo? Ha? Ano alam nyo? Puro lang paganda. Paganda na paganda. Halos mapudpud na yung mukha nyo sa kahit anong nilalagay nyo. Samantalang kami doon sa trabaho. Alam nyo ba? Ha? Stress na stress na yung utak namin mga lalaki. Ha? Kami na parang baliktad ng panahon ngayon. Ha? Dati, yung mga iba dyan, ang asawa nagtatrabaho, pag uwi ng bahay, ready ng pagkain. Malinis ang bahay, malinis ang higaan, ha? Ha? Tapos, inire-ready pa yung mga, ano mga kailangan dyan para bukas. Eh ngayon, bakit ganyan? Ha? Pagdating dito sa bahay, nakikita mo ang partner mo, nagsiselfone. Yung sama ng loob ko, hindi ko maibuhos sa kanya kasi ayaw ko siya masaktan. Pero sobra na. Hmm? Hindi nyo ba alam na pagod na pagod na kami sa ganong klaseng paraan? Kumakayod kami araw-araw. Pero hindi ko naman nilalahat ha. Pero itong partner ko, sobra na. Grabe. Sawang-sawa na ako. Hmm? Ngayon, ipapakita ko sa kanya kung ano ba talaga ako. Dinadaw niyo yung pagkalalaki ko? Ha? Pagod na pagod na ako. Hindi pwede. Ako pa maglalaba. Ako pa maglilinis ng plato. Pagkatapos kain, ako pa lahat magliligpit. Ha? Nasaan yung mga... Ay! Ako, hindi ko na alam. Ha? Ngayon, makikita niya, pag hindi niya ako sundin, palalayasin ko siya. Hmm? Tandaan niyo. Tandaan niyo itong mga sinabi ko. Talagang galit na galit ako ngayon. Pagod na pagod ako. Ha? Ha? Ang, ang lakas ng loob niya sabihin sa akin na eh, maglinis ka. Hugas ka ng plato, maglinis ka ng C R. Ano? Ah, ikaw, Tanungin kita. Ikaw sa katayuan ko, anong mararamdaman mo? Nanggaling ka sa trabaho, pagod na pagod ka. Ha? Nag-overtime ka pa. Para lang merong maibigay sa kanya. Mabuhay lang siya. Tapos, pag-uwi dito, ako pa, ang- ako pa ang malilinis lahat. Ha? Lintik. Gara-gara. Pagod na pagod na ako. Ha? Gusto ko nang pwede, bukas. Alam niyo na yun. Ngayon, ipapakita ko sa kanya. Hmm, itatayo natin yung pagka bandera ng lalaki. Hmm? Sabay-sabay natin itatayo yan. Hmm? Ako ang magsisimula. Wala nang babae mag-aapi sa atin. Hmm? Pagod na pagod na ako sa lahat. Ngayon, titingnan nyo guys kung gaano ako magalit. Hmm? Galit na galit ako sa mga babaeng ganyan. Pag hindi niya ako sinunod, palalayasin ko siya. Lahat ng gamit niya, itatapon ko. Ha? Kung ayaw niya, wala siyang magagawa. Hmm? Dahil ako, ako, ako lahat. Tignan niyo ang mangyayari. Hmm? Tignan niyo. Tingnan niyo guys ha, kung anong ginagawa. Oh? Pa-cellphone-cellphone lang. Ngayon, titingnan natin kung dito susunod, palalayasin ko to. Psst. Hoy. Psst. Ikaw. Ikaw. Ha? Kapal ng mukha mo, pa-cellphone-cellphone ka? Ha? Maglinis ka ng C R ha? Maghugas ka ng plato. Ha? Kung di mo gagawin lahat, lumayas ka na sa pamahay na. Ha? Lumayas ka na lang.
A few moments later.
Hmm. Ikaw layas dito. Layas. Ay, ano yun? Ako na lang maglabay. Hmm. Layas. Ikaw layas dito. Layas.
Joke lang naman yun eh. Di ka naman mabiro.
Layas.
Grabe naman to. Joke lang.